Na-bankrupt na nga yung tindahan namin dahil sa mga baon ng mga bata, tapos tuturuan pa ng
Wala nang laman.
Tapos?
baon po niya na eh, yung dalawa na yun eh, 30, tapos bibili pa ng ulam. Eh, hindi mo na nakakabili ng 20 na ulam doon.
5 oras lang ho doon.
Sino ba yung kausap ko lagi nakasuporta sa kanila?
Tintin.
Tintin.
Ah, si Ate Tintin nga, di ba?
Dati po nagbibigay.
Pero meron pa isa
Oo.
Si Dalaga.
yung dalaga yung kapatid.
Si Ate Dalaga.
Opo, andyan si Dalaga ngayon eh.
Ah, nakauwi na.
Andyan.
Hindi na ano ako sa...
Kinder na po sana yan eh.
Oo nga po eh, yung...
Kinder na yan eh.
Hindi natuwa ako sa... Hindi natuwa, natuwang na-bankrupt yung ano. Natuwa ako sa ginawa ng mag-asawa. Kahit na-bankrupt yung tindahan, matulungan lang ho yung mga bata.
Kawawa eh.
Kasi mahirap po eh.
Kasi ano, interesado mag-aral eh.
Eh, lalo si Allen, ayaw nang uma-absent na.
Oo, si Allen, masipag na. Saka magaling din sa klase. Maganda na nga ang katawan niya. Malakas kumain.
Oo.
Malakas kumain.
Kuya Allen.
May vitamins pa nga yan eh. Asan na yung vitamins mo? Andun sa loob?
Anong nararamdaman mo? Na-bankrupt na pala to, nasara na?
Hindi po.
Hindi, ano yung pakiramdam mo kasi nasara na pala dahil sa pagtulong sa inyo?
Eh, ano po eh? Wala nang tinda eh.
Nalulungkot ka para kay tita.
Opo.
Wala nang laman yung tindahan.
Opo.
Kuya Jello, nabankrupt mo pala yung tindahan? Nabankrupt mo pala? Kawawa naman sila tita. Anong gagawin natin na nabankrupt pala sila dahil sa pagbabaon sa inyo?
Naligo ka ba? Kuya, lagay mo nga dun, ah. Yung gamot ni Bunso yan.
Anong gagawin natin?
Mga damit yan, nandito yan eh. Araw-araw, ligo yan.
No. Ano yung gusto mong sabihin kay tito at saka kay tita?
Thank you po.
Ba't ka nagpapasalamat?
Dahil po inalagaan po nila kami.
Okay. Ano yung maisusukli mo do sa yung pagmamahal nila sa inyo?
Kabaitan po.
Kabaitan, ano pa?
Ano po? Susunod din po lahat ng utos nila.
Tapos ano pa?
Tumulong po sa kanila po.
Si Kuya Alan dito. Thank you, Kuya. Ano yung gusto mo sabihin kay Tito, Tita?
Mabilang kita candy.
Ayoko, masakit ngipin.
Thank you po.
Ba't ka nagpapasalamat sa kanila?
Kasi po mabait.
Nay Apple, kumare ako. Tinutulungan ako ng ibang tao, pinapaaral yung mga anak ko. Pinapakain, pinapaaral, binibigyan ng baon. Baka lumuhod pa nga ho ako sa harapan nila eh. Para pag-aralin lang yung mga anak ko.
Kasi kinabukasan po nila yung nakasalalay doon.
Naman sa'yo eh.
Ano po yung gusto niyo sabihin kay ate tsaka kay kuya?
Hmm.
Mhm.
Ubo-ubo.
Salamat po sa pag-aalaga po sa mga bata.
Mm.
Humingi po ako ng sorry sa inyo na ginawa ko po.
Siluglog nga, dapat nag-aaral na yan eh.
Kaya patawarin niyo po ako.
Kanino po kayo humingi ng tawad? Wag ho doon sa yero. Sa kanila pong dalawa. Dapat tinitignan niyo sa mata yung kausap niyo. Lapit po kayo, Nay Apple.
Ka umiyak.
Siya po pala yung inawa niyo. Siya po lapitan niyo. Mm.
Ay, si Lolo yan.
Mm. Sige po, lapit po kayo.
Wala naman yun sa akin. Hindi naman ako marunong magtanim ng galit.
Kailangan yung...
Wala na yun.
Humingi po ako ng tawad sa inyo sa ginawa ko po sa inyo. Sana po mapatawad niyo po ako.
Wala na po yun. Basta ang ano ko lang sa'yo, asikasuhin mo yung mga anak mo, huwag mong pabayaan. Dahil andito lang kami, tutulungan ka namin para gabayan yung mga bata.
Mm.
Kasi para sa kinabukasan nila yung ginagawa namin tulong sa iyo.
Salamat po.
Mm.
Para makapag-aral, kaya interesado sila mag-aral eh. Saka huwag mong sayangin yung 4Ps mo, mag-atin-atin ka ng mga ano.
Mm.
Kasi sayang yun, bawas yun sa sahod mo pag hindi ka mag-atin.
Ano po yung plano? Sabihin niyo ngayon yung plano niyo sa kanila para malinaw po sa kanila.
Ano bang gusto mo sa mga bata? Ano, sa iyo matutulog.
Opo.
Tapos dito magbibihis sa kain. Hmm.
Kanina, ang plano ko po talaga.
Basta magtulungan lang tayo sa mga baon-baon nila. <laughs>
Huwag mo nang isasama-sama paggabi kung saan-saan para hindi
Mm.
Oo, wag mong ano, dalhin na
napupuyat.
Mm.
ano, para hindi ka mapupuyat kay pumapasok eh.
Pag ayaw sumama sa'yo, pinapalo mo.
Mm.
Mamayang gabi diyan ako mag-ano, tetela kay Lola.
Diyan ka ba nagdodormat?
Sa gabi. Hanggang ano, 1:00. Uwi ako ng 1:00 dito mamaya.
Dali na namin dito yung bag namin, ma. Tara lang, dali na namin yung bag natin.
Yung mga uniforme ba niya, nandyan, hoy?
Oo, nakaplansya na nga yung uniform nila eh.
Tignan niyo. Sila pa yung
Lagi handa yan uniform mga bata.
Mm.
Mga ano. Kaya nga,
Ay, grabe naman nun.
binababad ko pa ngayon.
Oo.
Lagyan tina ba para oo.
Siya tigalaban ng uniforme. Yung anak ko naman ang tigalaban ng mga pangaraw-araw po na damit nila.
Yung mga araw-araw na pambahay ng damit.
Oo.
Ako maglalabas ng uniform kaya hindi niya Ito po.
Thank you po, ate. Thank you po. Thank you po.
Okay lang po, tatay ko.
Sige, tignan ko po kung ano yung maitutulong ko sa tindahan niyo.
Ay, nabankrupt yung ano, nabankrupt yung tindahan.
Oo, kawawa si Aaron. Wala daw gatas si Aaron.
Pero, si John John, oh. Aba, nagmukhang tao kayo ngayon. Ah. Ang ganda ng
Ah?
Request ko sa inyo.
forma niyo.
Wait lang, wait lang. Anong may sinasabi po siya? Anong request mo?
Di ba yung sinabi ko sa inyo nung nakaraan?
Dito. Anong request? Anong request mo?
Cellphone daw.
Pag grade 6 po.
Ah, oo naman. Grade 6.
Ako din pa! Ako din pa!
Oh. So yung mga gamit nyo, dito niya naiiwan.
Mag-aral kayo mabuti.
Okay. Ano sasabihin kay ano?
Dadala-dalawan ko na lang si Mama.
Ano sasabihin kay tito, tita?
Thank you po, Kuya Bajing. Thank you po, Ate Lot.
Susunod kayo sa kanila, ha?
Awa.
Kasi mapapabuti kayo doon pagka sumunod kayo sa kanila, no?
Ano daw. May tumubo dito ng sungki. Dalawa.
Okay, good job.
Pangit.
Tignan ko kung ano po yung maitutulong ko sa tindahan niyo po. Mga 1 million, pwede na dyan. <laughs> 1 million, eh, no?
May isa pa ganito.
Inuubos niya na. Kay Luglug yung isa ha.
Nandun yung isa.
Oh.
Thank you po talaga. Thank you po. Thank you. Pero okay na po yung nararamdaman niyo ngayon. Mas okay, di ba? Basta magtiwala kayo. Alam ko po, naintindihan ko, parang nalulungkot kayo, ganon. Pero gusto kong linawin na Apple. Gusto kong umamin kayo. Ayaw ko nang magtago kayo. Meron na.
Wala po. Doon lang po ako na pag minsan po doon po ako natutulog kala Ate Indang. Pag wala pong kasama si Lola Indang.
Ay, Nay Apple. Sige na, huwag niyo nang itago. Ang pagsasabi ng... Paano ba? Ang pagsasabi ng totoo, ang pagsasama ng maluwat. Paano ba yan? Ah, paano?
Hmm.
Pagsasabi ng tapat, pagsasama ng maluwag.
Maluwat. Okay, sige. Okay na, Apple. Ayan, narinig niyo ha. Ang pagsasabi ng tapat, ang pagsasama ng maluwat.
Wala na po yun. Hiwalay na po kami nun.
Kailan pa po?
Tagal na po.
Hindi po. Gusto kong malaman kailan nangyari.
Doon pa po ako nakatira pero ayoko po doon.
Ibig sabihin, meron kayong karelasyon doon.
Dati po, sundalo po yun.
Ah.
Pero wala na po.
Ayun. Dito, chismisan tayo. Dito tayo.
<chuckles>
Ah.
Pabigay po kay ate.
Pahag nga ako. Hag ako sa bata na to. Gustong matulog sa Pasko?
Opo.
Okay, sige. Oo.
Dati po yun. Sundalo po siya eh. Inayawan ko rin po kasi may ano po yung kasal po sila eh. Ayoko po kakong gano'n.
Hmm.
Na mag-aano po kaming dalawa, eh, may asawa pala. Pagka kako hinabol pa ako nun, eh, kulong pa kako ako. Kaya iniwanan ko po siya.
Hmm.
Eh, sabi yun po ang turo sa amin nila pastor.
Hmm.
Iwanan mo yan dahil may asawa. Kaya sinabihan ko po yung lalaki.
Hmm.
Eh, hanggang ngayon po humahabol po, eh, ayoko na kako.
Ah.
Ako po ang bumitaw po ro'n, pero ayoko na po. Ayoko po magkasala po kako sa may asawa.
Hmm. Okey. Sige po, pwedeng, paano ba?
Ano po yun, eh,
Kailan po nagsimula yung relasyon niyo? Parang ang tagal kong nawala, 4 months na ba yun?
nung andun po ako.
Kuya August? Sa 4 months pala ang dami hong nangyari. Tapos paanong nangyari? Nakita po saan ho kayo nakita? Paano ho kayo nagkakilala nung
Buko? Buko.
Ah, ano lang din po yun, doon po sa ano po kila Nanay Helen.
Tama na.
Ano po siya?
Pagawa ko ng bangkay.
Ano po?
Bangka.
Kilala po nila Nanay Helen po yun.
Ah, hindi po, ano po yung trabaho niya?
Sundalo po yun.
Opo. Okey sige, ikuwento niyo ho sa'min papaano ho kayo nagkakilala ng sundalo?
Eh, nakita lang po ako kila Nanay Helen, eh, lagi-lagi na po siya na nandun. Eh, inaano ko naman po siya, eh, ayoko po kako, eh, may asawa po siya.
Hmm. Hmm.
Kako kung ano ka, makukulong pa kako ako. Eh, may anak po sila kambal.
Hmm.
Ayoko po kako magkasala na maano, nag-asawa na nga kako ako na may asawa, mag-asawa pa ako uli kakong gano'n, eh, ayoko kakong gano'n.
Hmm.
Sabi ko, uunahin ko muna po yung mga bata rin eh.
Hmm.
Kaysa mag-ano po ako, maglandi ng ano.
Bale gaano tumagal yung relasyon niyo?
Wala pang hindi pa umano ng isang buwan yun, hindi naman kami nagtagal.
Wala pong isang buwan? Linigawan po kayo?
Opo, pero ako, dinilig, inanuhan ko lang po siya. Yung iniwasan po.
Hmm. Paano po kayo linigawan?
Lagi-lagi po sa bahay, yung kanila, kala Nanay Helen, kung ano na po dinadala.
Ah. Hmm.
Eh, sila Nanay Helen lang naman po nag-aano. Sabi ko, eh, sa anak niyo na lang kako paligaw niyo, eh, gustong-gusto niyo pala kako sa ano, eh. Eh, sa anak niyo kako paligaw, kay Angelica.
Hmm.
Kaya po umalis na po ako ro'n. Umuwi na po ako rin.
Hmm. Nay Apple, okey lang ba?
Yun nga po,
Gusto ko yung maging tapat ko maging ibig ko sabihin, wala na kayong ililihim. Gusto ko ikuwento niyo ng tapat, ano yung nangyari, paano.
nung una po kasi yun, nagdo-doormat po kasi ako.
Hmm.
Eh, sabi ni Nanay Helen, may papakilala daw po siya.
Ah.
Eh, sabi ko, ayoko kako Nanay Helen dahil may maliit pa kako yung anak ko. Ayoko pa kako masundan, baka kako magalit sila Ate Abby.
Hmm.
Ah, pinaalam ko rin, alam po ni Ate Abby yun, sinabi ko, Ate Abby kako may nang sa akin.
Hmm.
Eh, ayoko naman kako hindi man pwede ako magtago kala Ate Abeng, baka kako rin malaman. Eh, sinabi ko sa mga bata, may nang-aano sa akin kako, ay ano mga anak ko.
Hmm.
Ayaw na rin daw ako pag-asawa ng mga bata. Mama, huwag ka na niya mag-asawa, mama. Kaya siguro sinabi sa kala Ate Abeng tsaka rito. Kaya po nalaman.
Hmm.
Kaya umiwas na rin po ako. Pag minsan pumupunta-punta ron, eh, hindi man po ako nagpapakita.
Gaano kadalas magpunta dun?
Nung isang gabi raw, nandun daw po, hinahanap daw po ako. Sabi ko eh, hindi ko kako ituturo yung bahay ko.
Hmm.
Baka kako habulin lang doon yan.
Hmm.
Pati wala na po ako talagang mag-asawa. Ayoko na po kako mag-asawa na. Ayaw kong balak.
Hmm.
I-request mo na yung sabi mo gusto mo magkamotor.
Ay, yung motor.
Opo sana. Eh, gusto ko po, katulad po yung kala pastor namin na maneho. Kasi po yung ginagamit ni pastor na yun, pag minsan hinihiram-hiram ko po yun eh.
Hmm. Hmm. Ah!
Nakakarating na po ako Kalayakan.
Nagda-drive na po kayo?
Opo. Nung nakaraan eh, pumunta kami Kalayakan.
Hmm.
Kasama ko lang po to. Nung andyan pa sila Kalayakan.
Kaya niyang i-drive yung motor?
Opo, nakakaya ko na hanggang Kalayakan.
Ako nga din po, tatera.
Yung
Hindi, ang mama mo, nagda-drive na?
Opo, ako nga taga-sundo dun sa Malibay sa ano, yung pag tuwing linggo po, pagka may simba po kami.
Ah, okey. O sige, babalik ko tayo diyan. So ang nangyari, nagkakilala po kayo, liniligawan po kayo.
Opo. Pati ano po siya, yung mukhang pera po siya, hinihingan po ako lagi ng pera.
Tapos? Ah.
Eh, ayun lang po ako sa lahat ng ayaw ko. Mahirap na nga kako ako, lalo pa kako ano eh.
Ah, kayo pa yung hinihingan ng pera.
Para pong piniperahan lang po ba?
Hmm.
Eh, yun ang ayoko eh, wala na kako pinambabaon ng mga bata, ibibigay ko po kako sa kanya pa.
Ba't niyo nalaman na ba't naramdaman niyo na
Eh, kasi may nagsabi po sa kasama niya, ate, huwag kayo niyang pumayag yan dahil may asawa yan.
Hindi po, wait lang po.
Tsaka,
Ba't po niyo naramdaman na parang pineperahan kayo?
eh, pag minsan po, humihingi po sa akin ng 500, 1,000.
Ha?
Eh, saan ko kako kukunin yun? Sabi ko po kung gano'n.
Oo.
Wala kako kung maibibigay. Kaya tapos ng kinabukasan, pumunta yung kasama niyang sundalo.
Hmm.
Ate, huwag kayo niyang pumayag yan dahil may asawa yan. Maraming naging babae yan. Kaya po yun.
Hmm.
Simula na yun, iniiwasan ko na po. Ngayon po ay yata, ang nililigawan po yata si Angelica naman po ngayon.
Hmm. Pero napasagot po kayo?
Sa una po, nung nalaman ko po na may asawa siya, ayun, iniwasan ko na po.
Ah. Okey, napasagot po pala kayo niya?
Hindi po, napasagot po kayo niya?
Opo.
Ah, eh di ibig sabihin naging kayo?
Opo, pero ano po, wala pang isang buwan.
Gaano ho katagal? Wala pang isang buwan.
Tapos nung nalaman ko na may asawa po, ayun po, iniwanan ko na po siya.
Pwedeng ikuwento niyo sa amin, Nay Apple, ano po nangyari sa isang buwan na relasyon po niyo?
Wala na po, 'pag minsan po nililibre po siya pagka may pera po siya, tapos 'pag minsan binibigyan yung mga bata ng pera.
Hmm.
Sila lang yun. 'Pag minsan binibigyan ng baon. Pamigay ko sa mga anak ko daw, baon daw po niya.
Hmm. Eh, pero sabi niyo kanina parang pinipirahan kayo?
Eh, opo, pinipirahan po ako. Ayun lang po ang ayaw ko sa lahat na walang-wala na nga kako ako, pipirahan pa.
Po tapos binibigyan po sila?
Opo, pagka nagkakaroon, pagka halimbawa ano lang, yung baon po nila, binibigay na lang po sa kanila.
Hmm. Gusto kong malaman, ilang beses na ho kayong lumabas?
Doon lang po kala Nanay Helen yun, hindi naman po kami umalis. Sa bahay lang po nila Nanay Helen.
Hmm.
Eh, ang gusto ni Nanay Helen, magsama po kami. Sabi ko, ayoko kako Nanay Helen kasi may magagalit po eh.
Hmm.
Baka kako hindi na po magpunta sa bahay yun. Baka kako malaman po kako ni TechRam na pinaasawa niyo po ako sa ayaw ko.
Hmm.
Pinipilit niyo.
Hmm.
Kaya po umalis po ako dun. Eh, nagtampo yata po si Nanay Helen.
Hmm. Mm.
Doon na po nag-umpisa ng ano, tapos inaway-away po ako ni anak ng, yung anak po ni Nanay Helen, inaway-away po ako. Kaya umalis na po ako dun.
Oo.
Ikaw na nga yung hinahanapan ng asawa, ayaw mo pa. Sabi sa akin.
Hmm.
Eh, ayaw ko kako mag-asawa eh.
Ba't para ho kayong ano, buntis?
Hindi po. Kayayari ko lang po.
Hmm.
Eh, pinipilit nga po ako. Sabi ko ayoko. Eh, ayoko po kako.
Gusto na daw po kayong magtabi?
Opo. Eh, tuwan-tuwa naman po yung mga anak ni Nanay Helen sa akin. Sige na, sabi niya, sige na, magtabi na lang kayo sa isang kwarto.
Anong gusto?
Naku, eh, sa labas ka ako matutulog. Kung patutulugin niyo ka ako sa tabi ko yan, eh, doon ako matutulog sa ano, sa bangko ka ako sa labas.
Hmm.
Eh, doon na po nagtampo yung mga anak niya sa amin.
Hmm.
Pinauwi na po kami.
Hmm.
Kung ayaw mo niya mag-asawa, sige niya, umuwi ka na lang. <chuckles>
Magsabi ho kayo ng totoo, baka meron pa kayong relasyon nun.
Wala na po.
Sigurado po kayo?
Opo, madalang na rin ako lumalabas. Pag minsan, pumapasok ako kala Kuya Ilo magtrabaho. Tagahiwa po ng sibuyas. Taga-urong.
Hmm.
Yun na lang po ang ginagawa ko. Pag minsan, binibigyan po ako nila Kuya Ilo ng 100. Sila Ate Abe. Pag minsan, ulam, may 100 pa ako nun.
Hmm.
Yun na lang po ang gawa ko. Pagka wala naman gawa doon, dito naman po kala Lola.
Hmm.
Yun lang po ang ginagawa ko ron.
Eto pa na Apple. 1,400 po para mabuo siyang 5,000. Pero 1,500 na.
Opo.
Bali 5,000 po. No? Regalo po ni Tita Aida.
Opo, salamat po Ate Aida.
Tita Aida.
Tita Aida po, salamat po.
Ngayon, tignan ko po yung gusto ko pong tulungan yung ano eh. Nabankrupt po sila, nawalan ng laman yung tindahan nila dahil sa mga bata.
Kulang. Babayad po ako mamaya.
Baka bukas makalawan na Apple, mag-asawa na kayo ha. Nay Apple.
Hindi po. Ayoko.
Sigurado po yan ha. Yung mga bata po muna.
<clears throat>
Ba't di ko kayo makasagot?
Siyempre po, kailangan po mga bata muna unahin bago mag-asawa.